Alright, so what's up sa inyo mga ka-Joyride? Day two ng ating uh, Puerto Galera uh, ride. So yan, naka-ready na kami para sa aming uh, gagawin. D I Y lang to mga ka-Joyride. So mga ka-Joyride, pasensya na at uh, medyo malat tayo ngayon. Ikaw, kamusta boses mo, mami?
Wala din po.
<laughs> Kaya nga yan, oh. Pero tinuloy namin tong ride kasi siyempre, minsan lang naman to at nakafile na ako ng leave. So wala nang atrasan to. Lang ato about White Beach. So pupuntahan din natin yung mag-side trip din tayo sa mga malulupit na destination dito sa Mindoro or dito sa Puerto Galera. So ang first stop natin is uh, <clears throat> sa Tamaraw Falls. Ayan, pupuntahan natin yung Tamaraw Falls. Tapos uh, pangalawa is uh, pupunta rin tayo sa Virgin Mary Grotto. Pangatlo is punta tayo sa Aplayang Muntik. Tama ba, Mami? Aplayang Muntik Pebble. Uh, yan. And then the fourth is yung Puerto Galera Mangrove. At uh, panglima, yung Muel Cultural Heritage. At ang panghuli ay ang Puerto Galera View Deck. Kami ulit sa aming uh, buong journey uh, dito sa Puerto Galera. Let's go! So mga ka-Joyride, dito nga pala kami nakabook sa Jea's Room Rental. Dito to sa may White Beach, Puerto Galera. Affordable siya mga ka-Joyride, nabook siya sa Agoda. So tingnan nyo na lang kung ano, research nyo na lang yung kanilang ano. Mas recommend, lalo na sa mga ano mami.
Hindi, ilalagay mo na lang sa description.
Ayan. Lalo na sa mga budgetarian dyan. Don't expect na ano, pero napaka, para sa amin, ano masabi mo mami?
Okay.
Oo, oh, diba? Lagi ka rin naman wala eh. Pero maganda dito, <clears throat> para siyang, oh, malamig.
Malamig.
Hindi siya aircon ha, mga ka-Joyride, pero malamig yung ano kasi tabi ng bundok. <clears throat>
Sabi ng hindi ng dagat.
Sa, so dito, hindi may bundok yan. So dito mga ka-Joyride, malamig kasi may bundok, tapos may dagat. So, kaya, hindi siya front beach, pero mga at least five minutes walk lang, nandun ka na sa White Beach. Uh, walking distance lang. Maganda dito, ang lapit niya sa mga convenience store. Like seven eleven, tapos may palengke, tapos meron din grocery store.
Ay.
Kaya, kaya lahat ng pangangailangan mo ay Madaling access. Lalo na, kami naman kasi meron dala kami service. Pero kung wala kayong dalang service at nag-commute na kayo papunta dito, napaka-accessible. Walking distance lang halos lahat. Lalo na kung pupuntahan nyo is specific lang, kung halimbawa White Beach lang, uh, pwede na, pwede naman mag-commute. Kaso medyo dito mga ka-joyride, medyo mahal yata yung mga andito. Tricycle. Malapit lang na port dito na pang passenger.
one fifty.
one fifty kagad yun.
White Beach.
Oh, hanggang White Beach. Uh, kaya, kung kaya kami, nagdala lang kami ng motor para at least mapupuntahan namin yung mga malalapit dito, malilibot namin.
Malilibot na.
At saka, syempre, experience ng ride ng Mindoro.
Entombed in my mind, can't seem to break away. Lost in time, thinking about better days. Do you ever get used to the pain? 'Cause I don't know if I can do this again. Now you got me wondering why, why you let me die alone inside. I, I die for you. I cried for you. I tried for you. Tell me why you left me bleeding. I died for you. I cried for you. I tried for you. Tell me why you left me.
Alright, so mga ka-joyride, nandito tayo ngayon sa Tamaraw Falls. Ayan. Along the highway lang pala siya. Pero mo, dinaanan pala namin to kagabi. Hindi, hindi natin nakita. Nakita mo ba yan?
Yes, sobrang itim.
Oh, pero nakita niya daw yung ano, ano yung nakita mo?
Yan, yung welcome Puerto Galera.
Ayan, welcome to Puerto Galera. So, along the highway lang siya mga ka-joyride. So, pwede ka magpa-picture ng walang bayad kasi libre lang siya.
Highway lang.
Nasa <laughs> highway lang. Diba? Sana may ganito rin sa Manila, no? Kung, kung may ganito sa Manila, dumog ko lagi. So mga ka-joyride, magpa, magpi-picture-picture lang kami. So, dun tayo sa next destination. So mga ka-joyride, nandito na tayo ngayon sa Tamaraw, Tamaraw Beach. So mga ka-joyride, nandito tayo ngayon sa Tamaraw Falls. Ayan, so, yun, eh. Along the highway lang siya mga ka-joyride. Pamula White Beach mga ka-joyride, mga ilang minutes?
forty minutes.
forty minutes mga ka-joyride, nakarating na itong Tamaraw Falls.
Die for you. I cry for you. I try for you. Tell me why you left me bleeding. I die for you. I cry for you. I try for you. Tell me why you left me bleeding.
So yan mga ka-Joyride, yan pala yung ano, um, yung falls.
Yung falls.
Kumbaga kung gusto mo mag-swimming, uh, galing dun sa falls na yon.
Ito na yun.
Ito na yon. Ito yung sinasabi nilang may bayad na fifty pesos. Mukhang maganda, no?
Hmm.
Solid eh. Um, ano eh, tawag doon, uh, post ano pa siya, ano tawag doon?
Infinite.
Infinity. So yan, fifty pesos lang mga ka-Joyride. Makakapag-swimming ka sa malupitang, uh, malupitang ganyang klase. So yan mga ka-Joyride, yung ano, welcome uh, sign dito.
Puerto Galera, the heart of Asia.
Uh, yan, mga Patricia. So meron din, bago pumasok ng Puerto Galera, meron din dong malaking ano, signage. Kahapon dinaanan namin, kaso ang, ang gabi na at ang lakas ng ulan mga ka-Joyride.
Gabi na.
So,
So, ikot tayo. Bili habang walang sasakyan.
oh, sige, iikot daw kami.
three sixty.
Isang three sixty para sa uh, Puerto Galera. Alright, so mga ka-Joyride, nakita namin tong isang ano, uh, view dito. Malapit sa, ano ba? Malapit sa Tamaraw Falls. Ayan o. Mag-green-green. Ganda, ganda. So, doon na tayo sa Virgin Mary Grotto. Yun na yung next destination natin. So, tara.
Later.
Alright, so mga ka-Joyride, nandito ngayon kami sa Virgin Mary Grotto. Ayan. Katabi.
Init.
Uh, <laughs> mainit.
Walang pan.
<clears throat> Parehas pa rin kami, walang boses. Sa ngayon. Ano to, um, katabi siya ng Aplayang Munti. Kung i-waste mo siya, hindi siya yung ano eh, i- iba yung pag-search mo mismo Virgin Mary Grotto, iba di ba?
Ayun o, tapos lulusob sila dito.
Kaya nga.
Bigla lumulubog.
So, ayan, pababa na tayo mga ka-Joyride.
Ikaw, ako pa dumaan. Ay, ang init.
Ay, ay.
Oh, kapit ka lang ha, mga ka-joyride. Ayan, oh.
Oo. Oh. Tingnan mo muna. Galawin mo baka na. Ano?
Wala, dire-diretso ka na.
Magbabayad sila doon fifty, eh dito pwede naman.
Hmm.
Sige, kuya.
Ah.
Ay,
Yung utangin na umutot pa. <laughs> Nadinig niya mga ka-joyride.
<laughs>
Pucha, umutot pa ano.
kita yung ano mo, butas.
Ah.
Tayo, mga ka-joyride. Ay, saan mo pupunta? Ayan, ikot tayo, guys. Ayan.
So mga ka-Joyride, katabi lang ng uh, Virgin Mary Grotto ang Aplaya Muntik Pebble. May entrance fee na fifty pesos.
Baka gumulong, ha?
So yan mga ka-joyride yung uh, Virgin Mary Grotto. So katabi niya yung Aplayang Muntik. Ito. Yan. So papunta na tayo sa next stop pero tingnan natin kung magla-lunch pa tayo. Mag-lunch muna tayo. Kasi anong oras na mami? Alas dose pasado na, no?
Oo, saan gugutom na.
So tara.
Meanwhile.
Alright, so mga ka-joyride, nandito tayo ngayon sa Puerto Galera uh, Mangrove Conservation and Ecotourism Area. Yun. So, ayan o. Yan. So, papasok tayo sa loob. May entrance fee na fifty pesos. So, ayan mga ka-joyride. Alright. Mangrove species found in Oriental Mindoro.
Ha? Ang galing ng bahay, oh, mami, oh. At least nakabato, oh, pundasyon. Ha? Literal na tabing dagat. Alright, so yan.
Parang nabili.
Ah, mangrove species found in Oriental Mindoro. So mga ka-joyride, ito na rin tayo sa mangrove uh, ng Puerto Galera. Uh, ito, naka, parang <clears throat> nireserve nila itong place na to eh. So yan mga ka-joyride, may entrance fee dito na fifty pesos. So yan, ikot tayo. Ayan, mga ka-joyride. Oh. Ayan. Kami lang yung tao dito.
Nakapasyal na sila kanina umaga.
Uh, hindi, Friday kasi ngayon. Pero siguro pag Sunday, maraming tao dito. Uh, dinediretso lang natin to, itong baybay na to. After nito, doon lang tayo ulit sa next destination natin. Doon sa, yung may barko. Uh, Muelbe, ano ba yan? Ano man tawag doon, mami? Muelbel?
ten minutes walk pa.
ten minutes walk. Oh. Mahaba din yung lakarin dito. Pero dito mga ka-joyride, dahan-dahan lang kayo sa paglalakad kung magagawi kayo dito. Kasi ano lang yan eh, oh, kawayan.
So, may tendency na mabuta, ano, pag sobrang bigat na mami. Sobrang bigat, diretso sa lusot yung paa. Lusot yung paa mo mga ka-joyride. So, yan ang view mga ka-joyride. Oh. Tabing dagat. Anong Tagalog sa ganito? Ba- bakawan, di ba?
Hmm.
Ayan, tapos may bakawan. So, yan. Uh, dito may seagrass daw dito. Dito sa Oriental Mindoro. So, yan. Tamang lakad pa rin. Kahapon mga ka-joyride, yung ride namin from Batangas Port to Calapan. Ang roro niya mga almost three hours din bago ako makarating ng Calapan. Wala kasing biyaheng ano eh, Puerto Galera diretso. Ang pinaka biyahe niya is eight A M to ten A M. So kahapon dumating kami alas dos na dito sa Batangas. Doon sa Batangas Port. Ang biyahe na lang na meron na continuous is Calapan. So yun, biniyahe namin siya. Yun na lang ginawa namin. Then uh, from Calapan, so kasi di, di pa rin naman kami nakakapunta ng Calapan. So from Calapan to Puerto Galera, ano siya, almost two hours. So tamang ride na rin, makakapag-ride kayo. At medyo mas mahal pala ang rate ng uh, Batangas Port to Calapan. Uh, one, uh, magkano binayaran natin?
one eight
one thousand eight hundred thirty kasama yung motor at saka yung passenger at saka yung, yung driver. So one eight thirty, tas may terminal fee na ninety-five pesos.
lang.
Ang Batangas Port kasi to Balatero Port is uh, nasa one thousand five hundred plus lang. Kasama na yung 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 passenger saka yung driver, kasama yung motor mo. So kung magtatagal din kayo dito, kasi dito napakahirap ng commute. Kung magtatagal kayo dito, for example, four days, three nights, much better na magdala na lang kayo ng sasakyan. Pag nagrenta ka rin uh, ng motor, parang sa mga ganitong klase, is nasa eight hundred to one thousand per day.
So imagine mo kung ilang araw kayo. Lalo na kung magtatagal kayo ng more than four days. Much better na dala lang kayo ng motor nyo. Worth it ba bayaran yung fifty dito? Oo naman, kasi parang tulong mo na rin sa locals, di ba? Hindi ko alam kung sa government ba to o, o privately owned to. So maganda, mas visit, syempre, pag nag-, nandito ka na rin naman sa, ah, Oriental, ah, Mindoro or Puerto Galera, mas visit talaga din tong lugar na to. Pagka-out ko kahapon, kahapon kasi mga ka-joyride, naka-work from home ako. So pagka-out, rekta ayos ng gamit talaga, tapos dumiretso na kami kagad dito. Sa bandang Tagaytay pa lang eh, naulan na eh. Tapos biglang araw pagdating ng pagkalagpas namin ng Lemery hanggang Batangas City. Pagdating dito sa Calapan, di naman naulan. Nung papasok kami ng Bulubundukin papuntang Puerto Galera, ayun, nag-uulan na naman. Tapos, ang dilim pa, no? Dumating kami ng port kagabi, mga ano na eh, ah, six o'clock yata. Kaya mga six. Kaya, kung gusto nyo, kung gusto nyo naman ng long ride, eh maganda doon dumaan sa Calapan kasi makakapag-sightseeing kayo. Pero kung gusto nyo na mabilisan, doon sa Puerto Galera Port, kaso may biyahe siya eight o'clock hanggang ten o'clock lang. Thank you po. <laughs> So mga ka-joyride, nandito tayo ngayon sa Muel Cultural Service.
Two hours later.
Uh, ano ba to? Muel Cultural, ano tawag doon?
Eh, edit na lang, hindi ko alam.
Basta Muel Cultural. <laughs>
Lalagay mo na lang.
Uh, lalagay ko na lang sa description kung nasaan kami. Ha? So, ayan o. Um,
Ayan, Muel Cultural Heritage Park.
ayun. Muel Cultural Heritage Park. Dito kami ngayon. So, ayan, papakita ko sa inyo mga ka-joyride. Ayan o. Ayan o. Alright, so mga ka-joyride, nandito ngayon sa Muel Cultural Heritage Park. Ito yung last stop natin. Diyan tayo pumasok kanina sa malaking uh, replica ship na yan. So, ito ang itsura niya. Para siyang baywalk. Ayan. Yung mga bangka. Kanina may nag-aalok sa amin mga ka-joyride, five hundred pesos daw.
I may Island Hopping, five hundred pesos. Kaso medyo masama rin ang pakiramdam namin. So sabi namin pass muna sa Island Hopping. Mamaya check natin mga ka-Joyride kung meron pa tayo pupuntahan na last. Kasi alam ko merong viewpoint pa na malapit dun sa White Beach. Kundi man, ito na yung pinaka last na pupuntahan natin na D I Y.
Unfortunately mga ka-Joyride, nalobat yung ating phone na pang video. <clears throat> So eto, uh, nag-pop up na lang ako ng mga picture para dito sa aming uh, last stop. So regarding dito is uh, must visit din to. Uh, walang bayad ng entrance fee, libre lang to. Regarding sa Puerto Galera Viewpoint, hindi natin siya mapupuntahan ngayon day two. So ilala, uh, gagawin na lang natin siya sa ating ika day three. After nito is uh, magdiretso na kami sa aming um, accommodation para magpahinga muna. So again, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to click on subscribe button and uh, click on notification bell para sa mga upcoming videos na gagawin pa natin. So, you know the drill mga ka-Joyride. Stay safe and God bless. Peace out. See you on our next video.